Kaya naman mga idol ng ating mga karerista, kitang-kita nyo naman mga idol, si Tatamang tsaka si Boss Ambet. Talagang nagkamay pa sila. Nung umpisa, nagkamay, nag-akapan. Nung bandang uli, nung pagkatapos, nagkamay pa uli. Kasarap po mga idol, ano, eh. Talagang laro lang sila. Magandang umaga mga idol. Andito po tayo ngayon mga idol sa 4 times champion ng Magumbali, Candaba, Pampanga. Ito mga idol. At tiyempuhan po natin sila mga idol. Kasalukuyang nilinis, pinaliguan. At ito, ibinibilad po sila mga idol. Si Super Parak, si Suspect, at si Governor, at si Super Paltik mga shout out. Ingat kayo palagi mga idol sa inyong paghanap. Uy, ganda naman, naka Ferris wheel. Anak ng kamote. Ganda tingnan ng mga ganito mga idol. Oh. Sus Maria Joseph. Di nilang pala ako sa Nueva Ecija makakakita ng ganito. Yan, galing. Dati-dati nakakita tayo mga idol ng Ferris wheel eh. Sa tuwing may piyesta lang. Pero dito kay Boss Ambet, lagi-lagi may Ferris wheel. Kaya ano din po mga idol, may Ferris wheel din kay Boss Osman. Ayan, shoutout po kay Boss Osman. Sa December 4 mga idol, December 4. Ray Velasco, idol, bakit pala di naitakbo si Crazy Boy? Naano po sila mga idol? Hindi nagkaintindihan. Kumbaga, ang nangyari po pala doon sa kwadra, tinabla. Eh, pagdating doon sa dulo, <laughs> ginod na po kasi nagbakbakan na po mga idol si Kilabot at saka mga idol si Remedios. Pero mga idol, tapos na yun. Sa susunod na lang uli yun. At nahatulan na. Shout out kay Albert Salazar. Kay Boss Lay. Uy, hindi natin ano. Idol, saan lugar ba yan, idol? Sa Magumbali po, Magumbali. Yan. Altiko. <laughs> Inuwi pa yung kanyang ano, <laughs> kanyang numero. Kaya kailangan talaga pagka, ay, umiikot na mga idol, oh. Kailangan talaga, ano, magsikap ka ng magsikap sa paghahanap buhay mo para yung pangarap mo eh matupad. Yung bang pagdating ng umiikot. <laughs> Galing, kasarap pala ng ganito. Yung para bang relax na relax sila. Kasi mga idol, kahit man shout out kay Kunsyal Jason Umali. Tatakbo kami idol sa 4. Oh idol, yan, shout out nga po pala mga idol sa team Don Bruno. Yan, shout out.
Pa-shoutout idol kay Goma Goma Super Parak. Ayan, shoutout po. Si Governor. Huli natin siya nakita mga idol, yung pakarera ni Kuya BM. Si Junior Season, pa-shoutout naman idol, shoutout po. Ito mga idol, si Paltik. Ang nag-second po doon mga idol, si Paltik. Yan. Yan ang idol ko, si Super Parak. Titiplad pero di susuko. Ayan. Tsaka mga idol, yung ano, yung pagtimplad kay pagbibigyan ko kayo. Yun nga mga idol, pagpasok natin doon sa may basketball court eh. Anak ng kamote. Puro uling yung paa natin. Palibasa mga idol, pinagsunugan ng mga ano yung nandun. Jason Bagan, shoutout sa kaibigan natin dyan. Shoutout. Si Aris Alarcon, idol, bakit di lumalabas si Don Perry aka Suplado? Ganda naman nung ano ni ano. Super Parak ba mga idol? Malaki na inilaki. Pero sabi nila malaki na raw yung inilaki. Dito, ang ano niya mga idol, ano, yung pata niya, mahaba. Yan yung pata mahaba. Tapos yung katawan. Tsaka siya mga idol, pagka ganyan-ganyan lang, oh, wala namang ka yabang-yabang sa katawan. Hindi ba yung ano na, meron talagang kalabaw eh, tumindig pa lang eh, forma pa lang eh. Siya napakasimple lang. Baka maglaban uli si Lily at Limbas. Nakaisa na kasi si Limbas. Ah, oh idol, pupunta tayo doon. Pupunta po tayo doon mga idol. May ano nga po pala kami mga idol sa benching ko. Ilas pa, baba. Ayon, anak ng kagaw naman. <laughs> Nagkakitang gilas pa ya. Ito naman mga idol, si Black Raider niya. Si Black Raider. Sino ba yung nakikita natin ganon? Ah, sa, ano, sa Facebook. May nakita tayong ganon eh. Ayun. Kadali pala boss paamuin ng mga kalabawan eh. Talagang nasa ano rin yung pagpapaamo eh. Galing na, nagpakitang gilas pa eh. Tama idol, si Governor man. Ayan, si Governor. Yun.
Tumalo sa trailer to, tol.
Ha?
Tumalo sa trailer.
Tumalon sa trailer? Eh buti hindi na ano. Talagang laglag talaga siya.
Kalahati nung katawan, laglag na.
Ay. Yan boss yung kay Boss Bat di dati. Ah, boss. Governor, ha? Hindi na umiga. Ito mga idols.
Tinakbo mo, dumihi ka.
Ito mga idol, si Governor gumagawa din siya ng dahilan. Pagka umiika, ibig sabihin ayaw niyang tumakbo. Gagawa ng dahilan, parang tao. Pagka ayaw nila, eh, gagawa rin sila ng dahilan. Ganun.
Pero ito mga idol, si ano, si Super Parak, oh. Oh ba, anak ng kamote. <laughs> May ano ka pa ya? May tiger look ka pa ya. Ito na mga idol, si Suspect, oh. Ganda rin pala ng hubog na ano ni Suspect. Parang may pagkano siya mga idol, ano eh. May pagkaputi-puti, ano ba tawag doon? May pagkalahi. Idol, yung Don Manolo, aka Super Open. Titino pa kaya yon? Bawa po, titino po yon mga idol. Mga... Kaya eka nga kasi mga idol, kaya po ano yun, kaya hindi nilalabas. Siyempre po mga idol, ano, talagang kinukondisyon. Titino po yun mga idol. Aldrin Manalastas, idol, lalabas si Don Perry pag uwi ni daddy ko. Ayun mga idol. Shoutout po. Kay... Talagang hindi ka naman manong tingnan eh. Kainan pala nung may ganito mga idol. Shoutout po sa Pangkat Saging. Shoutout po. Ba yung ano nila oh. Ganda tanawin ng kalabaw pagka ganito. Talagang masisiyahan ka. Mga hanggang anong oras kaya nila binibilad na ganyan ano eh. Forma. Pakasimple lang ni Parak na to. Dila nga, dila. Dila. Ayaw. <laughs> Napo na eh kay dila natin. Ayun. May gasgas pala yung mga katawan ni Paltik nung nag-last practice po pala sila. Idol, kailan yung karera na yan at saan? Sa ano po, Idol? December 4, Idol. Sa may Palayan City. Shoutout naman dyan, Idol, kay Arvin Manalastas. Shoutout, boss. Kay Boss Arvin. Yan. Marami na rin nakakamiss kay ano. Marami na rin nakakamiss kay Don Perry. Bernard, ano? Si 30 Valerio, shoutout, Idol. Idol, sana yung sambra natin. Sa mga tropa, yung mga kasama natin nangingisda. Yan. Shoutout po sa inyo. Pa-shoutout, Idol. Aming pension. Kaya naman naman mga idol ng ating mga karerista. Kitang-kita nyo naman mga idol, si Tatamang tsaka si Boss Ambet. Talagang nagkamay pa sila. Nung umpisa, nagkamay, nag-akapan. Nung bandang uli, nung pagkatapos, nagkamay pa uli. Kasarap po mga idol, ano, eh. Talagang laro lang sila. Nang kay naman, ganda ng pyesa, idol. Opo. Pa-shoutout naman, idol. Shoutout sa Puno Barangay Tabuan. Ayan, shoutout po. Shoutout sa Punong Barangay. Barangay Tabuan. Punong Barangay ng Tabuan. Shoutout po. Ayan. Ayan, shoutout.
Pek, pek, anak mo na, malasing.
Ayan mga idol, hanggang dito lang po yung ating video. JOEBOY AI Idol. Bye-bye. Ayan mga idol, oh. Sisilong na po sila mga idol.
Sa Brian Masol.